Hi mga lakotsero, nandito ako sa highway. Yun yung sa kabila, yun yung Bonifacio Street. So, sa kabila naman, nandito tayo sa Market Market, Ayala Market Market. So, yung Market Market, nandoon lang sa labas. So, nandito ako sa second floor. Ito yung Ayala Mall. So, siguro second, third floor, fifth floor yata ang ano dito. So, as of now, nag-sell sila sa mga damit ng mga pangkalag-kalag kasi malapit ng November 1. So, daming namili ng mga damit pangkalag-kalag. So, nandito ako sa second floor. Nag-iisa, umarangkada. Nag-window shopping lang ako. So, yan ang mga lakwatsera. So, maya-maya, bababa tayo. Oh, hindi na ako umakyat sa ibang floor kasi tinamad na ako eh. So, nandito lang ako sa second floor. So, sa baba ang first floor. So, medyo madaming tao kasi ano, Saturday walang pasukan. So, yun ang sa labas mga lakwatsera, yun ang Market Market. So, may mga ano dyan yung mga nagtitinda ng mga pagkain. Nagsisell din sila sa mga damit. Sa kabilang banda naman, may palaruan ng mga bata.
Kasama niya na nasa bahay.
So, pangalawang pagkakataon ko nang nakapunta dito, last year yata. So, ngayon na ako nakabalik dito sa Market Market Ayala. So, ang Market Market nandun sa labas. So, sa loob ng mall, yon yung pinakamalaking mall, Ayala. Dito sa Bonifacio Street. So, gusto mong pumunta dito, madali lang. Sa sinabi ko na pag LRT, kasi halos LRT ang sakay ko. Galing ako ng Taft Avenue, baba ako ng Guadalupe, then Guadalupe, pababa. So, pangalawang kanto, sasakay ako para Guadalupe, para Market Market. May mga jeep doon na ano, naka ano ng Market Market. So dito, malapit din ang Bonifacio Street, then malapit ang McKinley or Grand Canal. So nandito na tayo dito sa Market Market. O, yun yung mga palaruan ng mga bata. Pwede kayong magdala ng bata dito. Yun, Pista Market Market.
O, di ba? So, yan na, mga lakwatsera, ang kabuuan ng ating video dito sa Market Market. Maraming maraming salamat sa nagsuporta sa aking YouTube channel. Bye!